Dali. Eh bakit kasi hindi niya na nilagay nyo kanina? Pwede ba tayo mag-meeting lahat mamaya pagkatapos? Diyos ko, aatakihin ako sa inyo dito. Eh sana yun ang binigay natin kanina. Bakit ito pa pinagamit yung floor? Meron pala ng kulay. Matamaan niyo yung kahon dito kayo. Papatayin ko kayo pag naanip ako. Pag nabuksan yan. Sabi niya kung ano. Hindi ko ma... Okay, baya. Ay, ay. Dito kayo, dito kayo. Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Uy, bawal gamitin niyo pag hindi yung introduction. You don't know the law. Okay? Go! Alam mo kung tatakbo ako, andun ako sa Senado, makikipag-away ako, makipag-Englishan ako, ang gagawin ko, hep hep, hooray! Pag may nag-aaway, mga colleague, mga kasama ko sa Senado, makinig kayo. Kendeng, kendeng. Dapat may ganun na lang, masaya. Importante, ang show na to, original. Inisip to para sa inyo. Hindi to binibili sa ibang bansa. Saka hindi kami naka-tape, naka-live kami. Yes! Saka nga nakakatuwa ho, nung nag-live ako kahapon, yung anak ko, si Miss Maricel, at yung aking mga ano, tinapat pa sa programa ko. So, ibig sabihin, bakit? Di ba? Ano to, labanan ba to? Sana naiintindihan niyo ako, bakit ho ako minsan. Ayun, dumaan si Russell. Sa, Russell, dumaan ka sa camera. Hmm. Dumaan ka sa camera. Oh, makinig muna kayo. Naiintindihan niyo ba ako bakit ako nagagalit? Yan po ang problema. Pag hindi alam ang ginagawa sa show, ako lahat ang nananagot. Hindi ba? Tapos sasabihin niyo, mayabang na naman yan, binabas niyo ako. Kasi pinapaganda ko ang programa. O, kita niyo. Di ba? Para malaman niyo lang ho, para maintindihan niyo, nire-rehearse namin to, ha? Pag nire-rehearse, nagkakamali pa kami, bakit? Tapos sasabihin niyo, papagalitan na naman niya, binabas niyo ako. Papa, nakita niyo, yung floor director namin dumaan sa camera. Floor director yan, may headphone yan. Hindi, gusto ko lang maliwanag. Kasi ako nagiging kawawa at mayabang arrogante rito sa show na to. Pero kung nakikita niyo, nakita niyo, pati music lahat. Hindi niyo ba nakikita? Oh, music, oh ano. Maawa kayo sa akin. Lahat ako nag-iisip para sa inyo. Hindi ba? Magraradyo mamaya yan. Pag tinira mo pa ako, hindi na ako papasok dito sa A B S. Tandaan mo yan. Wala kayong ginawa kundi ako tirahin dito. Mabigat na to, sobra na. Ilang taon ako nagtatahimik. Tinitira ako sa dyaryo niyan, Jobert na yan. Tahimik lang ho ako. Nananawagan lang po ako sa management ng A B S. Huwag niyo naman nung payagan na tinitira yung show natin. Mamimili na kayo. Pag hindi niyo yan tinanggal, ako mag-resign dito sa Wowowee. Tandaan niyo yan.
Bakit ngayon ka lang? Anong bugago? Palakpak! Sigaw ng bayan! Kunan niyo naman yung logo! Okay! Handa na ba kayo? Okay, lagi tayo nagre-rehearse. Dapat tuloy-tuloy ang saya dito. Mga kapamilya, ito ang programa nyo!